Hello guys, good morning. Nandito tayo ulit sa Pila. Kukuha tayo ng buhangin uli. Part 2. Ayan. Ayan. Ilagay muna natin dito para matuyo. Ayan. Pagkabasa, mabigat buhatin. Patutuyuin muna natin. Lagay muna natin sa ibabaw ng sako. Alright, daming buhangin dito. Free lang, free lang. Baka may gusto mag-sponsor dyan ng ano, pambili sa bento. <laughs> Joke lang guys. Pang flooring to, okay na to. Semento na lang kailangan dito. Hahanap pa ng sponsor para sa pansemento, pambili ng semento. Meron naman akong inarkila na dump truck dito. Pangakot ng ano, buhangin ito. Yan, meron na tayo dump truck dito. Brum brum na, brum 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 brum. Yan, oh. Ito na gagamitin natin panghakot. Ayan, oh. Oh. Diba? Nakapulot tayo ng dump truck. Oh, dump truck ito guys, dump truck. Yan, oh, oh, oh. Oh, diba? Oh. Ito yung ngayon panghauling natin. Mamaya, panghakot. Panghakot sa buhangin, pag natuyo-tuyo. Kaya ipunin na natin, ahon natin. Ahon natin kay sayang. Kasi pag-uulan na naman, baha na naman. Matatapon lang. Kaya kunin lang natin yung bandang ibabaw, nandyan yung buhangin. Lagay lang natin dito. Tabi lang natin. Ayan. Dami buhangin dito, masipag ka lang na kumuha. Di mo na kailangan bumili. Tuwing pagkatapos ng ulan, abangan mo lang. Ito pinagkuhanan natin, ano, may pumapalit. Doon sa kinuhanan ko nung isang araw, meron, marami na naman doon. Pero ito muna, ito, puro ito, puro. Walang halong lupa ito. Lupa na silalim. Yan, o. Kaya, yan. Makulimlim naman.
Yan guys, oh. Yan, buhangin yan. Dito tayo sa tabing ilat. Pag nauhaw na si kuya, dito na lang iinom. Yan, oh. Yan. <laughs> Sabi ko, vitamin. Kompleto ng vitamin yan. From A to Z. A to Z. Complete vitamin. Pagkagasolinahan ko pa itong dump truck ko, walang krudo. Guys. Yan, ang dami. Tapos doon sa baba, ang dami doon. Ayan. Dami pa doon, kaso madaming basura pa. Tatanggalin natin mga nakasabit dyan na basura. Maambon na. Yan, oh, maambon na. Kaya sipag lang tayo dito manguha ng ano, ng buhangin. Maraming makukuha dito. Yan, oh, ito, buhangin pa to, oh. Ito, kukunin lang ito. Ayan, yan ang ilat. Dito, ayan, oh, ang daming buhangin, oh. Ito, buhangin ng mga to, ayan, oh. Dito ako nanguha ng isang araw. Dito, ayan, oh. May napalitan na naman ito, oh, bago. Oh, labong, sino may gusto na labong? Ayan, oh. Tumubo na yung mga labong dito. Ayan. Dami labong dito, lalo na dun sa taas. Ito, napuno na naman ng buhangin. Buhangin lahat to. Kukunin ko to mamaya. Pagkatapos doon. Kaso nga lang, maambon na naman. Saging guys, ang dami kong saging dyan. Kaya, ayan, oh, yung kubo ng aking manok, bumagsak na rin. Yun, dalawa na lang natira manok ko, kinain ng aso, anim. Salbahe yung aking alagang aso. Kaya dito na lang muna guys, ha. At umaambon na, umuulan na. Aambon na, masama ang panahon. Kaya salamat guys sa mga pagtamsak nyo, pagpunta nyo sa aking upload. Shout out sa lahat ng team. Lalo-lalo na ang team support, Founder Master Jun, Team Jolly Hug, Weng, mga Lola, Miriyahu, Waski, thank you, Sis Rosana. Salamat sa palaging pagpapatamsak sa aking mga videos. Salamat sa inyo lahat, guys, mga viewers, thank you. I love you all. Sana wala akong nakalimutan. Lahat-lahat na po, di ko kayo kayang isa-isahin. Salamat guys, salamat. Thank you. Umuulan na. Bye-bye. We love you all. God bless us all.